Sarap.
Sarap na sarap. Friend, pakita mo nga kung wala na.
<laughs> Pakita mo kung wala na, friend.
Wala na.
Wala na.
Lahat, wala na, pero meron pa.
Simot sarap.
<laughs> Sarap. Tirador. <laughs>
Dapat tinita mo, friend.
Hmm? May chocolate. Oy.
Di ba?
Wag ka.
Tirador ng chocolate.
First bite. <laughs>
Hmm.
Mmm, yummy. <laughs> Baka meron pa kayo dyan. <laughs>
Mauna na kayo umuwi. Hintayin ko lang.
Ay, friend, ano yan?
Wala na.
Wala na.
Wala na.
Friend, friend, tunay na ayusan pa yan.
Mer
Pasa mo sa akin. Pasa mo sa akin.
meron pa.
Meron pa.
Waiting.
<laughs> Waiting sa Gedli. <laughs> Ang tagal naman.
Hintayin tayo umuwi. Hintayin natin yun.
Waiting.
Waiting. <laughs>
Ipasa mo sa akin, ha?
Ah.
Tirador ng chocolate.
Wala na. Oh. Friend, mag-ano ka, friend.
Pakain mo sa, ano, friend dog.
Malinis na siya.
Tara na, friend.
Kinalat lang. Huwag na kayo umuwi. Hintayin.
Waiting.
Ipakita mo kasi ba?
Nag-iintay na.
Hintayin ko.
Waiting. Ang tagal naman. O, di ba kami?
Pabilisan nyo naman, antok na ako.
Puyat na.
Puyat pa ako.
Tagal pa ba yan?
Wala tayong ginawa kundi tumawa ng tumawa.
Inuubo na nga ako katatawa.
Ako nga rin. <laughs> Wala pa bang kakain dyan?
Ito lang hintayin pa si dalawa.
<laughs> Dalawa pala. <laughs> Waiting sa Gedli. <laughs>